Na niya yung kamay ko. Gusto mo sumama sa akin? Mamaya, when? Ah? Mamaya, ha? Bakit? Kinukutuhan mo na naman yung kamay ko. Oh, gusto niya atang sumama, nak.
Mm.
Gusto mo nang sumama sa akin? Gusto mo ng hug? Uy, baka gusto niyang uminom, nak.
Ha?
Baka gusto niyang uminom.
Uminom.
Gusto mo uminom?
May tubig naman siya dyan, oh. Painom mo, ma.
Halika dito, ah.
Painom mo, ma.
Oo. Eh, gusto lang naman niya kung hawakan yung kamay. Ay, may kinukuha siya.
Ano, sing-sing.
Ay, huwag mo kagatin, ah. Gusto mo lang pala kunin yung singsing ko. Tapos mo baka kagatin mo naman. Ayaw mo ng singsing. May gusto siyang kunin kasi yung singsing ko naman pala. Gusto mo? Ang bait, ah. Yun pala ang gusto niyang kunin, guys, yung singsing. Oh, sige na, mamaya ulit. Pakabait ka dyan, ha.